Ermitanyo iniibig.
Sagot ng ibong mabait.
Sa lupaing marikit, ang Reino de los Cristales.
Don Juan, narinig mo na ang balita ng agila. Kaya ngayon humanda ka, matutupad iyang pita.
Agila'y pinaghanda rin ng ermitanyong magiliw at mahigpit na nagbiling ang prinsipe dooy dalhin. Dalang baon ay ubos na, nakarating naman sila sa banyo ni Doña Mariang tubig ay kaaya-aya.
O prinsipeng minamahal, dito na kita iiwan, magubli sa halamanan nang hindi ka mamalaya. Asahan sa ikaapat, madaling araw na oras, dito darating na tiyak ang prinsesang iyong hanap. Paririto't maliligo, ugali ng katutubo, upang hindi ka mabigo, mag-ingat sa pagtatago.
Dilag ni Doña Maria, walang kapantay sa kanya. Ipikit man yaong mata, nasisilaw din ng ganda.
O himala ka ng dilag na sa akin ay bumihag, malaki man yaring hirap, nabihis ng tuwa't galak.